Problemado ang barangay chairman ng Barangay eight five zero sa lungsod ng Maynila kung saan dadalhin ang mga residenteng nasunugan sa Pandacan. Ayon kasi kay Kap Roel Rojas, walang sariling gymnasium o malaking eskwelahang sakop ang kanyang barangay. Kaya ang kahabaang ito ng West Zamora Street nilatagan na ng kanya-kanyang pwesto ng mga nasunugang aabot umano sa hindi bababa sa tatlong daan at dalawampung individual. Sabi ng incident commander ng Bureau of Fire Protection sa area na si Fire Senior Superintendent Christine Cula, mabilis kumalat ang apoy na sumiklab pasado alas singko ng umaga at itinaspas ay ikaapat na alarma bago tuluyang naapula dakong eight twenty-six ng umaga.
Kung makita niyo yung mga kabahayan, uh, made of light materials, ano, though may marami na tayong involved na mga may mga three-story, kaya lang sa sobrang init at saka yung napalibutan siya, nadamay sila.
Dagdag pa ni Cula, kabilang sa mga iniimbestigaang sanhi ng sunog ay electrical wirings na may mga ebidensya na umano mula sa ilang saksi. Wala namang nasawi o nasugatan ng malubha dulot ng insidenteng tumupok sa higit dalawa punto anim na milyong pisong halaga ng structural property sa Barangay eight five zero maging sa mga katabing barangay na eight four nine at eight five one. Natanaw pa mula sa Skyway ang malaking sunog na nagdulot din ng pagsikip sa daloy ng trapiko sa northbound lane ng Quirino Avenue patungo sa bahagi ng Nagtahan sa Santa Mesa, Maynila. Para sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ito si Edniel Parrosa. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.